Hello, good Sunday everyone. Ang ating menu ngayon ay beef calderita. Ayan ating mga carrots sa patatas, guys. Gisa-gisa muna natin. Yan. Bago natin ilagay mamaya sa atin beef calderita, pinapalambot pa natin sa pressure cooker ang ating beef. Habang pinapalambot natin, gisahin muna natin ang ating patatas at saka carrots, guys. Yan ang ating mga nihanda na pang kwan, guys, panggisa-gisa. Mayroon tayo caldereta sauce. Yan, guys. Nagsimula na tayo maggisa-gisa muna habang malapit na malambot ang ating ni-pressure na beef, yung ating beef laman, guys. Yan. Maggisa-gisa lang muna tayo. Yan. Nilagay muna natin na yung bell pepper niya. Kasi lambot na yung beef na yun. Yan atin na beef na, guys. Yan. Sinabay ko na rin lagay yung patatas at sa carrots na atin prito-prito. Kasi baka malasog-lasog ng ating beef kasi na over tayo sa pag-pressure, guys. 30 minutes na sobrahan ng pressure yung ating beef. Yan, ganyan kaning kalabasan niya, guys. Yan. At saka medyo kunting spicy siya para maganti sa sarap. Okay guys, thank you and good luck.